Kabagani kapanting, tunghayan po natin ang iba't ibang uri ng mutya. Meron po kasing mutya na naging bato, naging matigas na parang kahoy katulad po nito. Yan, kalamansi po siya. Nakita po kasama ng mga bulok na kalamansi, bukod tangi pong ang tigas, para siyang kahoy sa tigas. Yan. Naging mutya na po yung kalamansi to. Para po masigurado, nag-sacrifice tayo ng isa. Yan, biniyak natin. Yung legit siya na kalamansi talaga. Kalamansi ho talaga, pati yung ito, yan. Talagang totoong kalamansi siya. Kung alam pong dalawang, ah, naging mutya po siya. Naging sobrang, kumbaga, matigas na. Siguro mababasag to kung papaluin ng martilyo. Pero kung hindi naman, ganyan siya, matigas. Parang plastic o kahoy sa tigas. Gawa na ng kalikasan yung pagkatigas niya. Maganda po ito sa kabuhayan, negosyo, pang-akit, panghalina ng mga tao. Yan, kontra kulam at barang din po itong mutya ng kalamansi. Bihira po yung ganito. Nakita po mga kasama nito, mga nabubulok na ito po yung bukod tangi. Bali tatlo, nagsacrifice na nga tayo ng isa para malaman natin kung legit nga kalamansi. Legit naman pong kalamansi ito. Ito po ang kalamansi na naging mutya na. Maraming salamat po.